Na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Yan, balitaktakan.
Talagang talaktaktakan talaga tayo, Joel. Oo.
<laughs> Tungkol sa buwis eh.
Oo, buwis ang pag-uusapan natin. Eh, yung mga sinasabi, yung mga online businesses.
Oo.
Alam naman natin halos lahat na yan. Pero may bago, ang tawag doon, phishing.
Phishing scam.
Phishing. Hindi ho ito yung pangingisda, ha?
Mamaya, malalaman din natin tungkol dyan. Hindi, iba yun, iba yun.
Iba ho yung phishing sa phishing.
PH to PH, hindi F.
At ano naman kaya yung saloobin ng mga online sellers kaugnay nito, yung mga nasa ganitong negosyo, di ba?
Malalaman natin mula sa kasama natin ngayong umaga si Angelica Abalos, ang admin ng isang online selling group. Good morning sa iyo, Angelica.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Thank you for
Mm-mm.
Magandang umaga.
joining us. Ha?
Nako, unang tanong sa iyo, Angelica, eh, sang-ayon ba kayo doon sa pagpapataw ng buwis doon sa mga nasa online selling business?
Okay ba sa inyo yon?
Okay, siguro magsasalita po ako dun sa side po ng mga small, yes, like
Like you? Mm-hmm.
Mga maliliit.
gaya ko po ng mga nasa bahay lang.
Okay.
Ginagawa lang po namin to as part-time.
Okay.
And yung mga binibenta naman namin, minsan second hand or
Okay. Pero yun nga, so sang-ayon ba kayo?
siguro majority na rin ng mga kasama ko na sellers, siguro kung malaki kami, yes, okay lang. Pero sa gaya namin na kumikita ng maliliit lang sa bawat binibenta namin, minsan may araw pang wala kaming benta. Siguro naman parang wala na kaming kinita, pagod pawis namin.
Magkano
Pero kasi,
Mapupunta pa sa tax.
ba ang kinikita niyo bawat isang item?
Pagpalagay nyo na lang po siguro na sa isang benta, eh, mga 50 pesos, 50, mamamasahe ka pa papunta sa bangko or may charge pa yan.
Ganun lang.
So ano ang ano mo doon dahil hindi naman parang nakafix yung inyong benta, kaya dapat hindi kayo bibigyan ng lalagyan ng buwis, ganun ba 'yon?
Siguro, sa opinion ko lang, kung medyo may bracket man lang sana sa mga minimal na kumikita sa amin, siguro meron lang nakaset na tax siguro minimal.
Mm.
Parang ganun.
Minimal lang.
Para
Oo.
Oo, kasi parang siya,
lang small time.
Okay lang kayong buwisan, pero maliit lang.
For me siguro,
Oo.
oo, kasi negosyo pa rin naman yan,
personally, okay lang.
Oo, kasi sales
Joel.
Yes.
pa rin yan eh, di ba?
Oo, kahit ano pa sabihin mo, negosyo, lahat naman ng klase ng negosyo, di ba?
Okay lang.
Pati nga, lahat ng nagtatrabaho, nagbubuwis, oo.
Pagka nakabenta ka, dapat magbubuwis. Oo.
Mm. So, ang ano mo lang, medyo, <laughs>
Minimal lang. <laughs>
Pero anong mode of payment usually sa inyong mga maliliit?
Yes,
Kasi pagka medyo pupunta ka sa mga deal sites, ang credit
credit card.
credit card.
card. O kaya,
Oo.
Most of the time.
minsan magbabangko ka rin eh, di ba?
Ah, okay.
Yes.
Yeah, pwede rin, oh, sa bangko rin.
Babayad, magdideposito ka rin sa bangko eh.
So, paano ba sa inyo? Cash?
No?
So, sa amin, nung una nagsisimula kami maliit. So, we try our best na ma-reach namin kahit mga provinces.
Mm.
So, aside sa bangko, meron GCash, may Smart Money, may mga, yung mga remittances, like mga pawn shop, mga Cebuana, Lhuillier, Western Union, mga
Mm. Mm. Mm.
Mga ganon, oo.
ganon.
Mm.
Sigilin ka namin, ha?
Ah, oo.
<laughs>
Kasi ang ano din dyan, paano nga eh,
<laughs>
Oo.
syempre yung ano yan eh, may kinikita din sila eh. Kaya talagang dapat, talagang may...
Oo, dapat may sales, dapat may buwis.
But aside from dun sa kinikita mo, may charges din yun eh. Kaya kahit pa paano, paliit ng paliit yung kita mo eh.
Mm. Mm, mm, mm.
<laughs> At kung mag-a-adjust ka, kawawa rin naman yung buyer. Kasi sa kanila rin papatong ng papatong yung charges na
Mm. Walang maganda.
Tsaka baka lumiit ang sales nyo, no?
yon.
Oo, kasi tataas ang presyo.
Oo, oo. Oo. <laughs> Eh, sa mga
Kakarga sa kanila yung ano, presyo sa mga bumibili.
Na customer, oh.
Customer, yan, sa mga customer ba? Eh, kasi nga, parang sabi mo nga, mula na nag-start ka ng business, and never ka nagbayad kaugnay ng negosyo mo.
Never pa po.
Ilang taon ka na ba dyan sa negosyo na yan?
Never pa po. Magto 2 years na po.
Ah, mga 2 years, oh.
2 years.
Pero kung sa akin naman po kasi at talagang gusto ko mag-DTI, gusto ko talaga siyang i-register para well, hindi ka rin mako-question basta-basta ng buyers eh.
Oo, meron.
Oo, tsaka ano yung mga fly-by-night.
Saka mahirap din.
Diyan pumapasok yung mga fly-by-night na mas madalas nanloloko kaysa sa ano, nagbebenta na maayos.
Ah, yes, ang dami. Yes.
Baka isang ano din yun, isang way din yun to protect yung mga customers eh.
Lalo na po ngayon.
'Di ba?
Totoo, totoo.
Kasi siyempre titingnan mo, may DTI permit ba kayo? May mga ganon. 'Di ba? Namomonitor din yung kanilang negosyo ba? Eh, kaya may mga naloloko din dyan eh.
Saka pa, habang tumatagal ang online selling ngayon, medyo natututo na rin yung mga nanloloko kung ano yung technique na legal.
Ay, na ginagaya nila.
Ginagamit, ginagaya nila mismo. Tapos saka sila manloloko.
Nako.
Minsan gagawin nila successful yung mga first few transaction.
Oo.
Pag medyo palaki ng palaki at may trust ka na sa kanila, doon na sila, doon na.
Doon ka nalolokohin.
Doon ko lolokohin.
Oo.
Para ding ano yan, eh, pyramiding.
Kaya ako medyo lagi din ako ano dyan sa mga <laughs> ganyan. Yung mga online, medyo, alam tawag doon, medyo
Online, oo.
Iwas.
Guarded ka, yan.
Oh.
cynical din ako at mga may pagka-skeptical din ako dyan eh.
Tama. Ano ba yung phishing scam?
Ay, naku. Actually, naririnig ko rin siya, pero hindi pa naman ako nabiktima ng mga email-email na nangyayari nga po.
Sa mga online daw, oo.
Ayun na nga, sabi ko, tinatanong ko, ano phishing scam?
Phishing, ano to eh,
Yun nga eh, kasi yun din
Papadalan ka ng PHI,
na,
Phishing, no?
hindi siya phishing.
Hindi ho siya nangingisda, oo.
Hindi ho yung phishing, gano'n.
Oo.
PHISHI.
Oo.
So ano yung, nakatanggap ka ba ng gano'n?
Ang sinasabi nila,
Ang natatanggap ko kasi, halimbawa, hello, eto na bago kong roaming. <laughs>
Ay, yun, oo. O kaya, merong magpapadala sa yung email na kaibigan mo, pangalan mo, na biktima kunyari sa ibang, oo, na nakawan ako ng ganito, kailangan ko ng tulong, pwede ba akong padala ng ganitong halaga, babayaran kita pagbalik ko.
Oo. Email na biktima. Na biktima ako sa Paris, ganyan, yung, oo, yun ang, eh ako, goodbye sa iyo.
Ayun, wala ka na, sorry ka na lang, oo.
Kahit dito sabihin mo sa akin, hindi ako maniniwala eh. So, lalo na more kung may mga nagpadala ng email, yung mga
<laughs> Yun ang phishing scam, no? Eh, ngayon mukhang nauuso yan at marami yatang, alam mo, nabibiktima.
Nabibiktima. Eh, teka, balikan natin si Angelica. Paano ba makaka-apekto yung ipapataw na buwis sakasakali doon sa inyong mga mamimili, sa negosyo nyo?
siguro kasi sabi nila.
Liliit ang kita nyo, gano'n?
Yes, so aside from that, nawawala na yung novelty ng, kaya nga tinawag din siyang online shopping, parang nakakapag-compare ka ng prices. So competitive yung prices online. Sabi, mas mura palang mamili online. Plus, yes, nawawala na yon.
Convenient pa.
Kung magta-tax pa, tapos kapresyo mo na rin yung ibang tiyanggian dyan or pag lumabas. So, yung people,
Pero tingin ko kung ano, parang tingin ko magkakaroon pa rin kayo ng customer kasi ngayon na ihanap na rin ng tao convenience eh.
meron pa rin.
Oo.
Di ba?
Pwede pa rin.
Hindi ka na pupunta dun
Oo.
Pero yun nga lang, may mga ibang sellers kasi na talagang nadi-disheartened na sila
sa...
Oh, eh.
pagdating sa taxes. Example na lang po, siguro kasi online ko dati is, nasa accounting din po ako. Once na nag-register ka na, andyan na yung trabaho na magre-report ka lagi ng taxes mo monthly, andyan na yung kailangan mo ng accountant, andyan na yung paperwork na kung ordinary kang nasa bahay lang, Paano ka lalabas-labas, nag-aalaga ka lang ng anak mo or what? Tapos dagdag trabaho pa yon na mag-aasikaso ka ng taxes.
Tsaka
Pag hindi ka nagbayad ng tax, may penalty pa.
may overhead na yan kasi may kailangan mo ng ano, na accountant, no?
<laughs>
Pero sa tingin ko naman, ang layunin dito ng gobyerno, Joel, dahil sabi mo nga din, dumadami na kayo eh. Eh, paano naman kung ang dami nyo na, wala namang kita
Yes. Yun lang.
Tama, tama.
Pwede rin po.
gobyerno, di ba?
Oo.
So, siyempre, may dahilan din naman yung gobyerno dyan.
Tsaka pagka may sales, dapat merong talagang tax.
May tax.
Kaya lang, ang gusto ko malaman, paano mamomonitor ng BIR ito?
Meron kang... Oo, yun nga, paano mo?
Baka medyo mahirap monitoring niya.
Paano yung gagawin nilang monitoring? Ayan, doon sa mga online business na.
Yeah, oo. Ano ba, pag-i-issuein ba nila ng resibo, considering that karamihan sa mga transaction ay through card, di ba?
Oo. Eh ngayon, makakausap naman natin mula sa Araneta Center Bus Terminal sa Quezon City, si Suzanne Angelic Africa. Isa rin siyang online seller na nabiktima ng scam.
Ayan, yung phishing.
Nako, nabiktima. Kaya, magandang umaga sa'yo, Angelic.
Hello po, magandang umaga po.
Good morning.
Morning.
Papakwento mo nga paano nangyari sa'yo na nabiktima ka ng mga online businesses na to. Paano ka nabiktima?
Yung scam po kasi, bale, third transaction ko na siya.
Mm.
Sa trusted supplier ko din. Tapos, yung third transaction na siya, biglang, ay, hindi na dumating yung in-order ko. So, mga lag din yun, mga 7 days bago ko na-realize na talagang wala na siya.
Ah. Mm. Oo.
So, pinadama ka muna mga dalawang beses.
Oh. Dalawang beses. Yung sinasabi ni Angelica kanina,
Kinuha yung ano mo, yung
Oo.
yung tiwala.
tiwala mo.
Oo.
Nung nakuha yung tiwala mo, nung pangatlong purchase mo, hindi na dumating.
Oo, hindi na po. Bale, parang, oo, yung first two na-receive ko naman and in good condition sila.
Pero yung first two, okay naman.
Kaso nung ano na, nung third na po, yun na talaga yung nawala.
Oo. So wala na, ano yung, may ginawa ka bang hakbang? Kanino ka humingi ng tulong?
Ang tulong, yan.
Actually, bale yung mode of payment ko kasi it's about mobile money transfer.
Ah.
So, dun sa network ko, I tried contacting my network. Kaso, ayun nga, ang may offer lang nila is temporarily blocked.
Oo.
And then, ina-ask nila kami to get some parang police report. Kaso, since I do have classes din, hindi ko na rin siya naayos.
Mm.
Magkano ang involved na pera dito sa nanloloko sa'yo?
It's less than mga 5,000. Mga
Malaki-laki din.
Malaki rin.
around 4,500.
Ah, malaki-laki din yun. Eh,
Malaki rin.
Yeah.
based doon sa experience mo, nag-online ano ka pa ba ngayon? <laughs> Ah, transaction, bumibili ka pa online?
Opo.
Ah, talaga?
Yes.
Hindi ka pa rin nadala?
Actually, I'm an online seller.
Ah, online seller, oo. So, paano yun na, sa tingin mo, paano mo maiiwasan na mabiktima sa mga ganitong klase ng scam?
Pero, maiwasan next time.
Well, yung siguro ngayon, mas mahigpit yung pagbibigay ng trust. Kasi for every transaction, we have risks. And then dun, parang you have to build this certain kind of trust with other sellers before you could trust them, lalo na pag big amounts.
Oo. Lalo na especially kung malaki yung halaga na
Oo nga, totoo yan.
Mm-mm.
mawawala sa'yo kung sakasakaling maloloko ka, ano. So magandang ano yan, maganda na panukala mo yan.
Panukala.
Salamat, Angelica!
Suggestion. Thank you, ha.
Thank you!
Thank you.
Angelica, ano bang tingin mong ano, pwede nating maipayo sa ating mga kababayan para hindi sila maloko ng ganitong klase ng mga fly-by-night? No?
Okay. Like I said before, na sinasuggest ko lagi sa mga namimili, use yung internet to search for the name and reputation ng shop na pinupuntahan nyo or yung mga website. Kung siguro yung mga malalaking company, alam nyo na naman siguro kung alin dyan yung subok na. But of course, you should ask other sellers and other groups. Kunyari, gusto nyong i-search, you want to buy sa isang shop, pwede nyong i-post agad yung name, is this legit? So, malalaman nyo na from members, ay, kilala ko yung, ano yan, naloko na ako niyan.
Ayan, oo. Malalaman ng ano, oo. Lalo,
Ah.
So, yun agad. Kasi kapag hindi ka umimik, transact agad, wala, wala na.
Kasi yung sinasabi mo nga kanina eh, parang ano eh, yung style ng mga legitimate, ginagaya na kayo ng mga salbahe eh, di ba?
Yes. Correct.
So, yun ang papaano.
Maganda rin actually, Susan, ano, titingin ka doon sa review.
Yes, of course.
No? Para malaman mo kung ano, kung
You would see from, ano, post, ano, yung mga.
Oo, siguro mas maganda para makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, kaugnay ng isyong niya, si Commissioner Kim Jacinto Henares ng BIR. Magandang umaga po, Commissioner, at Happy New Year!
Happy New Year, Commissioner.
Happy New Year ho sa inyo at sa mga nakikinig ho sa inyo.
Ah. Ah.
Ma'am, yung ano, yung balak po ng gobyerno, ano ang coverage po nito? Yung pagbubuwis po sa mga online stores.
Ayun hong gumagamit ng online store sa pagninegosyo ho. Yun ho.
Yun, sila yon, sila yung mako-cover dito. Medyo malawak po yan, no?
Oo.
Masyado malawak yan.
Apo.
Oo. Kasi whether naman ho, kasi nagninegosyo sila, talagang dapat rehistrado sila, no? At talagang nag-i-issue, kailangan mag-issue sila ng resibo at may report sila ng income.
Commissioner, parang kasi hindi na ho bago sa atin yung mga online business na yan. At ngayon pa lang naisipan ng BIR na magpatawan sila ng buwis. Kaya medyo yung iba sabi, naku, ba't papatawan pa ba naman kami ng buwis? Ano ba yung talaga naging matibay na batayan o konsiderasyon?
Consideration.
At ngayon ho eh, naisipan na patawan na sila ng buwis. Aside from nagbi-business nga ho sila.
Ang matagal naman ho na sila dapat, alam nyo, ang pagbubuwis sa Pilipinas is self-assessment. Hindi naman ho kailangan ang gobyerno magsabi sa kanila na dapat nagbabayad kayo ng buwis, no? Once nagbukas kayo ng negosyo, kailangan rehistrado kayo, whether ho sabihin sa inyo, kasi nasa batas yan eh.
Aha.
Ang pinagkaiba lang is tinitignan namin kung nagko-comply sila.
Oo, oo.
Kasi dapat matagal na nila ho ito ginagawa.
Opo, opo. Gaanong kalaki ho yung buwis yung posibleng ipataw doon sa mga nasa online business?
Alam nyo, kung nagbebenta kayo at vatable kayo, di siyempre magbabayad kayo ng VAT, no?
VAT, yan. Oh, kung ano yung rate ng VAT, yun ang babayaran.
Oo, kung may income kayo, kasi hindi naman lahat ng negosyo kumikita. Pag kumita kayo, kailangan magbayad kayo ng income tax.
Opo, opo.
Kaya lang,
Kung hindi naman kayo kumikita, di wala naman kayong babayaran income tax. Pero kailangan mag-issue kayo ng resibo.
Mhm. Resibo talaga.
ang problema lang dito, medyo malawak ito at ang gusto ko malaman eh, paano mamamonitor ng BIR to? Kasi sabi ninyo, Commissioner, eh, dapat may self-assessment. Eh, bihira po sa atin ang honest.
Voluntary? <laughs> Oo, voluntary to.
<laughs> Oh, voluntary. Kaya paano po mamamonitor na matitiyak ng gobyerno, hindi tayo dadayain itong pagbebenta sa online?
Paano po gagawin natin, monitor?
Alam niyo, kunyari, may online site kayo, no? Usually, nagsasubscribe kayo sa isang internet provider, no?
Mhm.
Internet service. So, yung nagpapaupa nun website, no? Sila, eh para ho silang commercial lessor, di ba?
Mhm.
Meron ho kaming revenue regulation na nagsasabi kung ikaw ay nagpapaupa, kailangan siguraduhin nyo yung pinapaupahan nyo ay rehistrado at nag-i-issue ng resibo.
Mhm.
At kung hindi, kayo rin ho ay may kasalanan, no?
Mm, mm.
At pwede rin kayong habulin. So, yun yung isang way of monitoring, no? Pangalawa ho, kung hindi man ho namin sila mahuli sa actual na selling, no? Kung syempre, kung lumalago ang negosyo nyo, no?
Mm, mhm.
Bakit ba tayo kumikita ng pera? Hindi ba dahil gusto natin bumili ng bahay, ng kotse, di ba?
Mm.
Ng ano, kung ano pa man. Kung meron ho kayong nabiling bahay, kotse, at wala kayong nare-report na income, meron hong unexplained
Wealth.
wealth na hahabulin namin. No?
Ayun, oo.
Katulad ng ginawa namin ho doon kay Villarica, saka sa ibang mga abogado, no, na
Mm. May hindi ho nakapag ano ng buwis.
Tsaka maganda na rin ito, Commissioner, dahil, ewan ko, pwede ba kayo mag-tie up sa DTI para dapat to yung mga nagbebenta online eh, magparehistro sa DTI at maiwasan ho natin yung mga fly-by-night. Kasi yung mga bumibili ho dito, they're paying good money eh.
yun din ho yung isang dahilan, no, kung bakit ay nakatuon yung pansin namin sa online transaction. Kasi ho, hindi rin ho maproprotektahan yung consumer kung wala silang resibo, no?
Mhm. Mm, mm.
Kung wala ho kayong resibo, hindi nyo pwedeng ibalik, hindi nyo pwede, o yung warranty period, no?
Oo.
Mhm.
Hindi nyo, wala hong protection ho yung consumer, no?
Oo, well,
So, that is also one of the reasons kung bakit kami naka-monitoring ho, magmo-monitoring ho sa mga online transaction.
so, ibig sabihin nito, Commissioner, eh, kung sabi niyo nga, eh, talaga naman dapat, eh, ginagawa na nila dati pa yung pagbabayad ng buwis. Ngayon, eh, parang mas magiging mahigpit lang po yung pagmamonitor natin to make sure na lahat po sila ay nagko-comply doon sa pagbabayad ng buwis.
Kung pwedeng, oho, pero sa totoo lang ho, hindi naman ho namin mamomonitor lahat, no?
Mhm.
Pero hopefully, karamihan sa lahat sa mga online transaction, lalo na yung malalaki, no?
Mm. Mm. Mhm.
Eh, ma-monitor ho natin.
Mm.
Baka, no, gusto ko lang maitanong sa inyo, baka magalit si Angelica sa akin dito, excuse me.
Mm.
<clears throat> Kasi since they've been doing business for quite some time, meron ba retroactive effect <laughs> itong balaking ito ng pamahalaan?
Yung in the sense na yung retroactive effect, in the sense na dati naman ho na nandun na yung batas, no? So kung may mga transaction sila na hindi sila rehistrado, they better register. Kung rehistrado man sila, hindi sila nag-report ng income, eh, dapat amendahan nila yung income tax return nila at magbayad ng tamang buwis, no?
Mm. Mm. Mm.
Kasi huwag nila hantayin na mag-imbestiga kami kasi once nag-imbestiga kami, hindi na nila pwede ilagay sa tama ho yung mga papeles nila.
Nako, yan. Oo, tama.
Mm. May sinasabi ka kanina, Commissioner, kasi may kasama kaming nasa online business. Yung paano yung gusto mong, ano, system, ano yung pagbubuwis?
Pagka daw maliit, baka may
Pag maliit ang ano?
Yeah, small time.
bracket.
So at least may naka-bracket man lang kami for a minimal tax.
Pwede ba yung gano'n, Commissioner? Yung parang sinasabi niya may bracket? Ah,
Wala hong bracketing. Alam nyo, sa ordinary negosyo, wala naman hong bracketing, no?
mm, mm,
In the same way, itong online transaction is just a form of business.
mm. Mm, mm.
So we cannot make rules different for online transaction and different for somebody who has a physical store.
Mm. Ah, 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 ah.
Ang ini-implement lang ho namin kung ano ho nandun sa National Internal Revenue Code.
Mm, mm, mm.
At saka ang pinag-uusapan natin, yung nagnenegosyo, no?
Oh.
Pero kung yun, kunyari, meron kayong lumang kotse, paminsan once in a blue moon nyo lang binenta yan dahil kailangan nyo ibenta, hindi naman ho yung sakop nitong, hindi ho yan pagninegosyo, no?
Mm, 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 mm.
Yung mga inaano natin, yung mga bumibili, tapos
Yung mga nagnenegosyo lang talaga.
Mm.
talagang business trading, manufacturing, mga ganun.
Mm. Sa madalit salita lang talaga niyan eh. Basta may negosyo ka, dapat magbayad ka ng buwis sa gobyerno.
Magbayad ka ng buwis.
Dahil kumikita ka, di ba?
Oo.
Ganun po eh.
Kailan magiging effective ito, Commissioner?
Matagal na ho effective. <laughs> Kaya lang i-monitor namin
Tagal na. O, kailan magiging ang
Ah,
starting this year.
monitoring, oh. <laughs>
ah. Bakit? Yung mga dati ba, Commissioner, parang medyo hindi ho natin masyado napagtuunan ba sila ng pansin? Kaya parang ngayon eh, naging big deal na, wow, nagre-react sila na ba, bubuwisan kami, parang ganon.
Siguro ho, kasi parang ano yan eh, di ba ho, naghahabol kami ng mga hindi nagbabayad ng buwis, no?
Mm. Mm. Aha.
Pag hinahabol namin yung maliit na dati hindi namin pinapansin, sasabihin, bakit hindi yung malalaki ang hinahabol namin?
Pinapansin. Mm.
Pag yung malaki naman hinahabol namin, sinasabi ng mga malalaki, nagbabayad naman kami ng buwis, bakit hindi yung maliliit na hindi nagbabayad ng buwis, no?
Aha, oo. Hindi habulin. Oo.
So, it's a prioritization, no?
Oo.
Yung inuumpisa natin sa malalaki, saka yung talagang ostentatious, no? Na talagang kitang-kita mo, pababa ho yan, no?
Mm.
Bubul.
Ibig sabihin naman talagang medyo sina Commissioner medyo lumuluwag-luwag na ng konti yung trabaho dahil nakaka-focus na sila doon sa mga parang na-overlook dati.
Yes, oo.
Ano?
Pero magandang ano, off the air, Commissioner, bulungan namin kayo ng mga deal sites na dapat nyo habulin, ha?
Mga deal site na nagkakaroon ng scam.
<laughs> Sige ho.
Maraming salamat po, Commissioner Henares.
Thank you, Commissioner.
Good morning.
Good morning and Happy New Year.
Good morning ho.
Happy New Year po.
Thank
Okay.
Morning.
you ho. Bye-bye.
Salamat din sa iyo, Angelica Abalos, para sa pakikipagkape at balita mo sa amin ngayong
Angelica, thank you, ha?
Maraming salamat sa pag-invite uli sa akin dito.
umaga.
Good morning, good morning.
At Happy New Year. Yan. Tapos